Katornikels, welcome back to my YouTube channel. Mga katornikels, meron pong dumayo sa atin dito mga katornikels. Isang N MAX. Nagpalinis lang siya ng ilang araw. Yon, dragging na naman. Tapos mga katornikels, tumulo yung tumulo yung oil seal. Ayan, papalitan natin siya ng oil seal. Bumili siya. Ayan, tumulo. At nangingilabot na naman ako dito mga katornikels. Meron akong katabi, isang nuno. Eto, oh, tanida na. Ay, sura na. Sura rin mo lang. Oh. Ito mga katornikels, bubutasan natin to. Ayan mga katornikels, oh. Pinapalit niya lang yung bell housing niya, wala pa rin. Mga ilang araw lang, nagda-dragging na. Nangusumisyon na si boss manager. Ayan, bagong-bago. Ayan oh, may ano pa oh. Kaya nagda-dragging. Pero malinis naman mga katornikels, malinis siya. Yan. Ngayon, bubutasan natin tong ano niya, yung bell housing niya mga katornikels. Pinalinis niya na, tatlong araw lang, dragging na agad. Kaya butasan na natin mga katornikels. Tara na! Baka butasan pa ng iba! Let's do this! Okay mga katornikels, nalagay na natin tong oil seal niya. Habang hinihintay natin yung bala ng barena na binili ni boss manager. Nahiya siyang umarap sa camera. Kaya mga katornikels, buti na lang napalitan kasi pagra-rides to mga katornikels sa darating na linggo. Okay, nalinisan na natin. Yan. Tayo lang natin yung ano niya mga katornikels. Yung binili niyang barena. Tara na! Okay mga katornikels, sundan nyo lang po yung pattern na gagawin ko mga katornikels. Legit na legit to, matatanggal yung dragging nyo mga katornikels. Lalong lalo na sa mga nagda-dragging dyan, sa mga naiinis sa pagda-dragging. Kaya ito yung gagawin ko mga katornikels. Tara na! Butasan na natin! Baka butasan pa ng iba! Let's do this! Okay mga katornikels, ito po yung pattern ng ano. Yan, binigyan ko lang siyang pattern mga katornikels. Siguraduhin nyo lang po dito yung lining ha. Yung saktong-sakto lang dyan. Yan. Yan yung pattern mga katornikels. Yan. Tingnan nyo mabuti mga katornikels. Yan. Ganyan po yung pagbutas mga katornikels. Ito pong butas dito. Yan yung malaking ano. Butasan nyo dito malaking malaking barena. Para dito po lumabas yung ano, yung dumi niya. Malaki. Dito yung maliit lang. Yung katamtaman lang po yung laki. Yan mga katornikels, ganyan no. Alternate po. Dito yung may welding sa taas siya. Yan. Tapos alternate. Yan. Tapos sa lalim. Tapos yung labasan ng dumi. Tapos sa welding. Tapos dito sa ano, sa taas. Legit po yan mga katornikels. Uh, bahala po kayo mga katornikels kung magpa-regroove kayo. Depende sa regroove. Uh, ganyan lang po yung ginagawa ko, lalo na pag mayroong angkas yung ano. Kasi pag nagpa-regroove yung mga iba, napupudpud po yung mga Lining, yung yan, napupudpud po yan mga katornikels. Kaya ang ginagawa ko na lang, butas lang po mga katornikels. Okay mga katornikels, ito na yung barena, yung bala ng barena. Ito siya, bagong bago. Yan, ito yung malaki. Yan, ito yung maliit yung pinang pattern ko. Yan, ganyan lang po sila mga katornikels. Okay mga katornikels, titirahin na natin para maano natin, mabarena natin. Tara na! Baka tirahin pa ng iba. Let's do this! Yeah. Ay, putik. Okay mga katornikels, ito na yung nabutasan. Ayan siya. Ayan o. Pa step step, pakatitigan yung mabuti mga katornikels. Sipat, kilatis, talpaka na! Okay mga katornikels, ito na po yung ano, finished product. Kaya lang lilihain pa dito yan. Ayun yung ano, yung malaking butas. Yan. Para doon lumalabas yung ano, yung alikabokya. Yan. Ayan mga katornikels, oh, sipatin nyo na, oh. Yan, oh. Legit na legit yan mga katornikels. Anti-dragging. Ayan, oh. Yan. Ah, siya nga pala mga katornikels, huwag nyo pong ano yun yung ano, ah, yung ibang bell housing na ano, yung may parang lata dito. Medyo pangit kasi yun. Mm, may lata dito. Mas maganda itong pang Aerox. Yan yung may bakal dito. Mas maganda yan mga katornikels. Kasi yung merong mga lata medyo nag-aano yun. Uh, parang umiinit. Ang pangit. Medyo pangit yun. Ito, mas maganda to. Itong ganito pala mga katornikels. Ayan o. Pakasipat nyo na mga katornikels. Tapos, lilihain natin siya dito. Lilihain. Tapos susubukan ni Kabrando yung ano, kung magsisilbi. Ayan. Lilihain mo siya dito mga katornikels. Yan. Lilihain mo siyang ganyan para linisin mo na lang ng konti siyempre. Ayan. Ayun yung butas, nakikita mo yan. Oh, yan, oh. Ito pa, nakikita mo to. Tanida, nasura na. Oh, yan, oh. Yan. Tama na, tama na. Yan, ganyan lang mga katornikels. Para, ano, luminis naman, oh. Tapos, tetesting ni Kabrando. O sige mga katornikels, sipat, kilatis, talpaka na. Tara na! Okay mga katornikels, nalagay na. Tapos susubukan ni Kabrando kung ano, wala yung may-ari kasi nahihiya. Nakaupo siya doon mga katornikels. Ito, ito pala isang N MAX. Yan, oh. Eh, santing na. Okay mga katornikels, nalagay na na. Susubukan muna ni Kabrando. Ano, nasura na. Ayan, susubukan ni Kabrando. Ang init-init daw. <laughs> Susubukan niya kung hindi na nagda-dragging. Ay, dalawa po, dalawa.
Ayan na siya mga katornikels. <laughs> Hala, legit ay dana.
Legit ang init.
Legit ang Okay mga katornikels. Okay na. Wala na daw dragging mga katornikels. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na katulad nito. Bye-bye! Peace!